Huminto ka na ba para isipin ang oras? Gaano ito kahalaga at panandalian pa? Wala tayong control dito. Hindi namin ito maaring i-pause, i-rewind, o i-fast forward. Lumipas lang ang oras, at madalas, halos hindi na natin ito mahabol. Kailan mo huling naisip ito? Kailan mo huling naramdaman ang pakiramdam na kailangan ko ng mas maraming oras? Sigurado ako sa isang punto, nahanap mo ang iyong sarili na iniisip ito. Ang oras ay isa sa mga pinakadakilang regalong ibinigay sa atin ng Diyos. Ngunit isa rin ito sa mga pinakamalaking hamon na unawain at pamahalaan. Ito ay mahiwaga, mahalaga, at kadalasang napakabilis na hindi natin ito maintindihan. Bago natin malaman, wala na ito, at nagtataka tayo, saan napunta ang oras. Marahil ay naranasan mo na ito kapag inilalayo mo ang iyong sarili sa Diyos. Routine, mga responsibilidad, ang pagmamadali at pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay, mga distractions, lahat ng ito ay humihila sa atin palayo. Ilang beses mo na bang sinabi, magdadasal pa ako, mas hahanapin ko ang Diyos, ngunit kapag huminahon na ang lahat, at lumipas ang oras, bago natin alam, ang lapit sa Diyos ay tila malayo. Kung sa palagay mo ay nangangailangan ng pansin ang iyong puso, kung may nakaantig sa iyong kaluluwa sa video na ito, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng pang-araw-araw na mga mensahe ng pananampalataya. I-like, i-comment, i-share, at hayaan ang iba na maantig din ng salitang ito. Naway hawakan ng Diyos ang iyong buhay ngayon, at naway magkaroon ka ng oras na kailangan mong hanapin ang kanyang presensya, dahil ngayon na ang oras upang hanapin ang Panginoon. Ang Oseas 10 oras 12 minuto ay nagpapaalala sa atin na ang oras upang hanapin ang Diyos ay ngayon na. Hindi bukas, hindi kapag nasa ayos na ang lahat, kundi ngayon. Tinatawag tayo ng Diyos na huwag sayangin ang oras na ibinigay niya sa atin, huwag ipagpaliban, huwag hintayin ang perpektong sandali, dahil maaring hindi na dumating ang sandaling iyon. Ang buhay ay parang ambon na lumilitaw saglit at naglalaho. Hindi natin alam kung kailan mangyayari iyon. Madaling mahulog sa bitag ng pag-iisip na mayroon tayo sa lahat ng oras sa mundo. Madalas na iniisip ng mga kabataan na ang buhay ay isang malaking blangko na canvas, kung saan maaari nilang ipinta ang anumang gusto nila. Ipinagpaliban nila ang paghahanap sa Diyos, na nagsasabing, Hahanapin ko ang Diyos kapag natapos ko ang aking pag-aaral o kapag nakuha ko na ang pangarap kong trabaho. Pero ang totoo, walang garantiya na darating ang bukas. Ang oras ay marupok. Wala itong hinihintay. Mas alam ito ng mga matatandang henerasyon kaysa sinuman. Nakita nila kung gaano kabilis lumipas ang buhay. Kadalasan, hindi nila pinagsisisihan ang kanilang ginawa, ngunit kung ano ang hindi nila ginawa, ang mga panalangin ay hindi sinabi, ang oras na hindi nakalaan sa Diyos, ang mga sandali na kasama ang pamilya ay hindi ganap na nabuhay. Alam nilang hindi na mababawi ang nawalang oras. Ano ang tungkol sa iyo, aking kaibigan? Paano mo pinangangasiwaan ang oras na ibinigay sa iyo ng Diyos? Ibinibigay mo ba ang iyong oras sa mga bagay na tunay na may walang hanggang halaga? O pinahihintulutan mo ba ang mga kaguluhan sa buhay na makagambala sa iyo mula sa kung ano ang tunay na mahalaga? Tinatawag tayo ng Diyos na gamitin ang ating oras ng matalino. Hindi natin maaring ipagpaliban ang ating magagawa ngayon. At ipinaalala niya sa atin sa Isaias 55:6, "Hanapin ninyo ang Panginoon habang siya ay masusumpungan. Tumawag kayo sa Kanya habang siya ay malapit." Ito ay isang kagyat na imbitasyon. Ang oras upang hanapin ang Diyos ay ngayon. Siya ay malapit, ngunit dapat tayong maging matulungin at handang makinig sa Kanya. Hindi na tayo makapaghintay. Paano mo ginamit ang iyong oras? Tinatawag ka ng Diyos upang mas mapalapit sa Kanya ngayon. Huwag maghintay hanggang bukas o hanggang sa bumagal ang buhay. Masyadong mabilis lumipas ang oras at kapag nawala na, ang tanging natitira ay ang tanong, saan mo ipinuhunan ang iyong buhay? Naririto ang Diyos at gusto niyang mas mapalapit ka sa Kanya ngayon. Alam mo ba na palagi tayong binabalaan ng Biblia tungkol sa kaiklian ng buhay? Sinasabi sa James 4 oras 14 na minuto, hindi mo alam kung ano ang dadalhin ng bukas. Ano ang iyong buhay? Ito ay isang singaw na lumilitaw sa ilang sandali at pagkatapos ay naglalaho. Isang singaw. Iyon lang ang buhay natin kapag tinitingnan natin sila sa mga mata ng kawalang hanggan. Sa isang punto, lahat tayo ay haharap sa katotohanang ito. Ang buhay ay maikli, ang oras ay lumilipas, at kung ano ang ating ipinuhunan sa mundo ay lumilipas. Kapag tayo ay naabala at hinahayaan ang mga araw na dumaan sa ating mga daliri nang hindi hinahanap ang Diyos, nagkakaroon tayo ng panganib na magising at mapagtanto na ang pagkakataon na mayroon tayo upang mamuhunan sa ating relasyon sa Panginoon ay lumipas na. At madalas, huli na ang realisasyong ito. Maaring ito ay tila nakakaalarma, ngunit ito ay sinadya upang gisingin tayo.
Kapag ang teksto ng Kawikaan 1 oras 28 minuto negatibo 29 ang kasabihang, "Kung magkagayo'y tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot," ay nagbabala sa atin na sa paglipas ng panahon, ang ating mga puso ay maaring tumigas at hindi na natin marinig ang tinig ng Diyos. Siya ay laging malapit, ngunit kailangan nating maging alerto, tumutugon sa kanyang tawag habang may oras pa. Ang katotohanan ay ang oras na ibinibigay sa atin ng Diyos ay isang regalo. Ngunit ang regalong ito ay hindi kasama ng garantiya na ito ay magagamit magpakailanman. Sa mga sandali ng kaginhawahan o pagkagambala, maaari tayong magsimulang maniwala na palaging may isa pang araw, na maaari nating hintayin na hanapin ang Diyos mamaya kapag ang buhay ay huminahon. Ngunit ang katotohanan ay ang bukas ay hindi garantisado, at ang tunay na mahalaga ay nangyayari na ngayon. Roma 13 oras 11 minuto ay nagpapaalala sa atin, "At gawin ninyo ito, palibhasa'y nalalaman ninyo na oras na upang magising kayo mula sa pagkakatulog, sapagkat ang ating kaligtasan ay mas malapit na ngayon kaysa noong tayo ay unang nagsisampalataya." Ang oras na para bumangon at hanapin ang Diyos ay ngayon na. Huwag mong hintayin na may mangyari sa iyong buhay para maalala ang Panginoon. Nais ng Diyos na maging malapit sa iyo ngayon. Nais niyang mabuhay ka para sa Kanya ngayon. Huwag hayaang mawala ang oras habang hinihintay mo ang perpektong pagkakataon. Dinadala tayo nito sa isang mahalagang punto. Paano natin matitiyak na ginagamit natin ang ating oras ng matalino? Ang unang hakbang ay ang matanto na ang buhay ay maikli at na ang ating kaugnayan sa Diyos ay hindi maaaring ipagpaliban. Tinatawag tayo ng Biblia na mamuhay ng matalino, at ang karunungan na ito ay nagsisimula sa paghahanap sa Panginoon ng buong puso. Sa Efeso 5 oras 15 minuto negatibo 16 na, mababasa natin, "Mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay, hindi gaya ng di marunong kundi gaya ng marurunong, na sinusulit ang bawat pagkakataon, sapagkat ang mga araw ay masama." Ang salitang sulitin ang ay hindi nangangahulugang nagmamadali mula sa isang pangako patungo sa susunod, o sinusubukang gumawa ng higit pa sa pinakamaikling panahon na posible. Nangangahulugan nito na unahin kung ano ang walang hanggan, kung ano ang magtatagal magpakailanman. Nangangahulugan ito ng paglalaan ng iyong oras sa kung ano ang tunay na mahalaga, ang iyong kaugnayan sa Diyos, ang iyong espiritual na paglalakbay, at ang kapakanan ng iyong espiritu. Ang modernong buhay ay nagtutulak sa atin sa napakabilis na bilis na tayo ay nagiging bulag sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ang orasan ay tumatakbo, ang mga pangako ay tumataas, ngunit ang Diyos ay nagsasabi, dahan-dahan.
Hanapin mo ako. Pahalagahan mo ang kasalukuyan. At habang ginagawa mo ito, makikita mo na kapag inuna mo ang Diyos, ang lahat ng iba pa ay nagsisimula ng mas maayos. Ang katotohanan ay habang naghahasik tayo ng katuwiran ngayon, aani tayo ng awa at kapayapaan bukas. Ang mga desisyon na gagawin natin ngayon, ang mga pagpipilian na gagawin natin tungkol sa kung paano natin ginugugol ang ating oras, ang magiging mga binhi na magtatakda ng ating kinabukasan. Hindi tayo hinihingi ng Diyos ng pagiging perpekto, bagkus ay katapatan at pusong handang hanapin siya. Kaya naman, sa halip na malunod sa mga alalahanin sa pang-araw-araw na buhay o maghintay ng tamang sandali na dumating, tinawag tayo ng Diyos na magsimula ngayon. Ngayong araw ito ang araw upang hanapin ang kanyang mukha. At hindi ito limitado sa mahahabang panalangin o mga dakilang sandali ng debosyon. Ang bawat maliit na desisyon na gagawin mo para parangalan ang Diyos, sa iyong salita, kilos, o iniisip, ay naghahasik ng mga binhi para sa hinaharap ng kapayapaan at katarungan. Huwag ipagpaliban ito. Ang oras ay mahalaga at kapag ginugugol natin ito sa paghahanap sa Panginoon, ang ating buhay ay nagpapakita ng kanyang kaluwalhatian sa mga paraan na hindi natin maisip. Nakatutuwa kung paano, kapag pinag-isipan natin ang kaiklian ng buhay at ang pagkaapurahan ng paghahanap sa Diyos, natatanto natin kung gaano tayo tinatawag na mamuhay ng iba. Sa bawat bagong araw, ang Diyos ay nag-alok sa atin ng isang natatanging pagkakataon, ang pagkakataong makabalik sa Kanya, upang baguhin ang ating relasyon sa Kanya, at mamuhay ayon sa Kanyang layunin para sa ating buhay. Ngunit ang tungkuling ito ay hindi dapat nating ipagpaliban. Tinatawag tayo ng Diyos sa isang agarang pagbabalik. Sabi niya, "Now is the time to return." Ngayon na ang oras para gumising. Sa Roma 13 oras 11 minuto, ipinaalaala sa atin ni Apostol Pablo na ang ating kaligtasan ay mas malapit kaysa noong tayo ay unang sumampalataya. Ang bawat araw na lumilipas ay naglalapit sa atin sa katuparan ng mga pangako ng Diyos. At kung tayo ay malapit sa isang bagay na napakadakila at mahalaga, paano tayo magpapatuloy na mamuhay ng nakagambala o pabaya sa paglipas ng panahon? Ang tunay na pagkaapurahan ay nagmumula sa pag-unawa na ang kawalang hanggan ay malapit na, at ang kasalukuyang sandali ay ang tanging kailangan nating mamuhunan sa kung ano ang tunay na mahalaga. At marahil itanong mo sa iyong sarili, Pero paano ako maghahanda para dito? Paano ko masusulit ang oras na mayroon ako? Ang sagot ay nasa kung paano natin pinipiling mabuhay at kung paano natin pipiliin na gugulin ang ating oras. Ang sabi ng Biblia sa Ecclesiastes 3:1, sa lahat ng bagay ay may kapanahunan, at isang panahon para sa bawat layunin sa silong ng langit. Ang oras na ibinibigay sa atin ng Diyos ay hindi lamang isang blangko na espasyo upang punan ng kahit ano. Ang bawat sandali ay binalak na may walang hanggang layunin. Marahil ang pinakamalaking hamon sa lahat ay isantabi ang mga pagkagambala, pansamantalang pagnanasa, at unahin ang mga bagay na walang hanggan. Nangangailangan ito ng pagbabago ng pag-iisip, pagbabago ng puso. At ang pagbabagong ito ay nagsisimula kapag nagpasya tayong pahalagahan ang presensya ng Diyos ng higit pa sa mga nakakagambala sa mundo. Kapag huminto tayo sa pagpapaliban sa kung ano ang tunay na mahalaga at magsimulang mamuhay araw-araw na may walang hanggang pananaw. Narito ang sikreto: kung sisimulan mo ngayon, makikita mo ang pagkakaiba kung magpasya kang hanapin ang Diyos ngayon. Sa halip na maghintay para sa bukas, magsisimula kang mamuhay na may higit na layunin, higit na kapayapaan, at higit na malapit sa Kanya. Kapag inuuna natin ang Diyos, ang ating mga prioridad ay nagsisimulang umayon sa Kanyang kalooban. Ang minsang tila apurahan at mahalaga ay nagsisimulang mawalan ng lakas, at kung ano ang tunay na mahalaga, ang ating relasyon sa Diyos at sa iba, ay nangunguna sa gitna. Ito ang pangako ng Oseas 10, oras 12 minuto. Habang naghahasik tayo ng katuwiran at awa ngayon, ani.